Sa isang maliit na baryo sa Laguna, may isang dalagang nagngangalang Mira. Palagi siyang nakaupo sa ilalim ng isang malaking punong mangga tuwing hapon. Bitbit ang kanyang diary at lumang gitara. Tahimik at mahiyain siya. Pero ang kanyang mga mata ay palaging naghahanap. Hindi niya alam kung ano. Isang araw, dumating ang isang bagong binata sa baryo. Elio ang kanyang pangalan, apo ng matandang si Mang Cardo. Galing siya sa Maynila at pansamantalang mamamalagi sa probinsya habang bakasyon. Hindi siya sanay sa katahimikan ng baryo. Pero nang makita niya si Mira sa ilalim ng mangga, tila may kakaibang katahimikan na rin bumabalot sa puso niya. Araw-araw nilalakad ni Elio ang daan patungo sa tindahan ni Aling Rosa, na sadyang dadaanan ng punong mangga. Doon sila nagsimulang magbatian, hanggang sa dumating ang araw na umupo si Elio sa tabi ni Mira. Inalok niya ng candy ito at mula noon, araw-araw na silang magkasamang nagkukwentuhan. Dumaan ang mga araw at linggo, naging masaya ang kanilang samahan. Pero dumating ang araw ng pamamaalam. Kailangan nang bumalik ni Elio sa Maynila. Sa huling araw niya, iniabot ni Mira ang kanyang diary. "Basahin mo lang kung gusto mong alalahanin ako," aniya. Pagbalik ni Elio sa Maynila, binuksan niya ang diary. Doon niya nabasa ang mga tula, kanta, at lihim na damdamin ni Mira. Lahat tungkol sa kanya. Doon din niya nalamang matagal na pala siyang iniibig ng dalaga. Mula pa noong unang araw na dumaan siya sa lilim ng punong mangga. Isang taon ang lumipas. Bumalik si Elio, hindi na pansamantalang bisita, kundi para na ring taga-baryo. At sa ilalim ng parehong puno, muling nagtagpo ang dalawang pusong natutong magmahal sa tamis ng mga simpleng samahan.